Fast Money Round na dito sa Family Feud. Kasama po natin si Sanya ng Team Eduardo. Kanina nanalo na sila ng one hundred thousand pesos.
Yes.
Pero gusto nila itodo pa ang pagsasagot dahil gusto nila makapag-uwi ng total na two hundred thousand pesos. At syempre, bukod dyan, tatanggap din ng twenty thousand ang napili nilang uh, charity. Ano bang napili nyo, Sanya?
Napag-usapan namin na Bahay Kalinga ito, no? Kung for the agent po ito. Yes. At uh, ayun, maka, malaking tulong to para sa kanila.
Bahay Kalinga. Yan po, para sa inyo po ang twenty thousand. Ngayon, it's time for Fast Money. Si Alden nasa waiting area sa likod. Give me twenty seconds on the clock, please. Ilang sapatos ang karaniwan mong isinusukat bago ka mag-decide kung ano ang bibilhin mo? Go.
Tatlo.
Sa anong sasakyan madalas may kinakandong?
Sa, sa likod.
Na ang anong sasakyan?
Jeep.
Kumpletuhin sa ilalim ng blank.
Puting ilaw.
Dating presidente ng U S A.
Trump.
Makikita sa postcard na galing sa Batangas.
Pass.
Let's go, Sanya. Tignan natin na mga puntos na nakuha mo. Ilang sapatos ang karaniwan mo sinusukat bago mo bilhin? Sabi mo, tatlo. Sabi ng survey ay, boom! Sa anong sasakyan madalas may kinakandong, sabi mo, sa jeep.
Yes.
Diyan ba ang jeep? Oh, yes! Kumpletuhin sa ilalim ng puting ilaw.
Ilaw!
<laughs> Nandiyan ba ang puting ilaw? Meron! <laughs> Akalain mo! one hundred one points! Two questions away. Dating presidente ng U S A, Donald Trump. Ang sabi ng survey ay, yum! one hundred seventeen. eighty-three to go. Ito hindi natin nasagot. Makikita sa postcard na galing Batangas. So, pero one hundred seventeen, not bad at all, Sanya.
Ah. Thank you!
Galing. Let's welcome back Mister Alden Richards. Alden, sa tingin mo ilang puntos ang nakuha ni Sanya?
Dudong. one hundred plus?
Good news, one hundred seventeen points.
one hundred seventeen.
So ibig sabihin, you need eighty-three more to win the additional one hundred thousand. Kayang-kaya niya yan.
Okay, Dudong.
Tulad ng laban ng Team Eduardo, tuloy-tuloy po dahil eighty-three na lang ang kailangan at magsisimula na po ang ating Fast Money second round. At this point, makikita na ng viewers ang mga sagot ni Sanya. Please give me twenty-five seconds on the clock. Ilang sapatos ang karaniwan mong isinusukat bago ka mag-decide kung anong bibilihin mo?
Dalawa.
Sa anong sasakyan madalas may kinakandong?
Uh, jeep. Bus.
Kompletuhin sa ilalim ng blank. Sa ilalim.
Puting ilaw. Sa ilalim ng buwan.
Dating presidente ng U S A, dating presidente ng U S A.
Denzel Washington.
Makikita sa postcard na galing Batangas.
Beach.
Let's go, Alden.
eighty-three points. Ilang sapatos ang karaniwang mo sinusukat bago mag-decide kung ilan ang bibilin mo? Sabi mo, dalawa. Nandyan ba ang dalawa? Yes, sir. Ang top answer, nakuha ni Sanya, tatlo. Sa anong sasakyan madalas may kinakandong, sabi mo, sa bus. Ba? Nandyan ba ang bus? Yes, sir. Ang top answer ay jeep. Nakuha ni Sanya. twenty-seven to go.
twenty-seven.
Pero three questions away. Kumpletuhin sa ilalim ng buwan. Pareho pa kayo ng unang sagot. Sa ilalim ng puting ilaw.
Dilaw ng buwan.
Halatang mahilig talaga ang kumanta si, si Alden. <laughs> Nandyan ba ang buwan? Yes. Dalawa po ang top answer natin dito. Pulo at saka tulay. Yan po yung dalawang top answer natin.
Oh.
Dating presidente ng U S A, sabi mo ay Denzel Washington.
Tunog kanta.
Fan tayo ng movies, di ba? Fan.
Yes, yes, Kuya Dong.
Pero alam ko, iba ang gusto mong sagutin dyan eh. Pero bakit si Denzel Washington na, na, na naisip mo?
Yes.
Pero, pero you, you were, you really wanted to say George Washington, di ba?
Nadapa. Nadapa lang yun sa ano ko. George Washington. George Washington.
George Washington. Nandyan ba? Si Denzel Washington. Malay mo, di ba? Survey says, wala, wala, wala. Pero si, si George Washington may five points kung yun talaga yung nasagot natin.
Oh, George Washington.
No? twenty-nine to go, one question away, makikita sa postcard na galing Batangas. Sabi mo'y beach. Ang sabi ng survey sa beach ay... Oh, ay! <laughs> Dalawa na lang! Ang top answer doon, Alden, ay Taal Volcano.
Taal Volcano.
Tapos, of course, sa U S President Barack Obama. Di bale, di bale. Two points away, panalo pa rin kayo.
Yes, Kuya Dong. Sayang, sayang.
Panalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos, Team Pulang Araw.
Sayang, okay lang yun, okay lang yun.
At syempre, Team uh, Adelina. Guys,
Let's go, Kuya Eduardo and Ate Teresita!
hindi man nila nakuha ang jackpot, eh panalo naman po sila sa puso ng mga manunood.
Yes.
Buddy, Pauline,
Yes, opo. Again, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa Pulang Araw, sa Netflix at sa G M A Prime. Patuloy niyo pong panoorin ang kalbaryong tatahakin ng magkakapatid at magkakaibigan sa Pulang Araw.
David,
Sa mga hindi pa nanonood, manood kayo.
<laughs> Tama!
Sanya.
Yes po. Istorya po ito ng ating mga uh, itinuturing na talaga namang hero ng panahon ng World War Two. Ito yung pagbabalik tanaw natin para sa kanila. Kaya naman po sana ay suportahan natin ang Pulang Araw.
Yan po. And Alden. Yes po, uh, kasama po on behalf po of the whole cast and the creative team and the people behind Pulang Araw, nagpapasalamat po kami sa inyong pagmamahal at suporta at asahan niyo po, Na marami pa kaming ibibigay na magagandang eksena para sa inyong lahat. Thank you po. Thank you, Family Feud. Thank you, Kuya Dong.
Thank you, thank you. Araw-araw, panalo po kayo rito. Katulad ng jacket ng suot ko pulang araw, panalo-panalo po ang uh, jacket nito. Dahil ngayong Agosto, Agosto do ng saya, Agosto do pa ang papremyo. Kaya maraming maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw po na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!